Good morning mga kabagaso. Uh, update natin yung ginamot nating kambing. Makikita nyo meron ako ditong molasses tapos pagkain niya. Uh, marami kasing nagtatanong sa mga followers natin kung kamusta na yung kambing natin na ginamot. Tara, papakita ko sa inyo kung ano itsura niya ngayon at kung paano siya nakarecover sa ginawa natin. Tara mga kabagaso, tignan natin yung ginamot natin kambing. Kung anong resulta ng ginawa natin sa kanya. Buksan muna natin sa mga. Dito ba pa? Halika, pasok ka. Ito na siya mga kabagaso. Kung makikita nyo, nakatayo na siya. Yan na siya mga kabagaso. Nakatayo na ang lumpong kambing natin. Palabasin muna natin itong mga kambing na iba. Bas, bas. Kung mapapansin niyo mga kabagaso, nakatayo na siya. Pinagtiyagaan natin siya gamutin. Kahapon, hindi pa siya kumakain ng gusto. Ang ginawa ko sa kanya mga kabagaso, sinusubuan ko siya. Itong mga ganito, iniisa-isa kong inihiwalay tapos isusubo ko sa bunganga niya hanggang kumakain siya. Tapos, ang ginagawa ko, yung syringe natin na malaki, yun ang ginagawa ko para lagyan ng molasses tapos ipainom sa kanya hanggang makainom siya. Ngayon, kung makikita nyo, nakatayo na siya mga kabagaso. Ibig sabihin, gusto niya rin mabuhay. Ngayon, makikita nyo mga kabagaso, medyo, medyo nahihilo-hilo pa siya. Kailangan talaga sa, sa siyang subuan. Yan, ganyan lang. Ang tumamang sakit sa kanya mga kabagaso is, kung hindi goat polio, tetanus. Kasi nanood ako sa ibang mga video, nag-search ako. Uh, pag ang goat polio tumama sa kambing, hindi makakatayo. Ganyan yung nangyari sa kanya. Tapos ang tetanus naman sa kambing, yun yung naglalak yung panga niya, tapos nangingisay, naglalak yung panga, hindi rin makatayo. Kaya ang ano ko sa kanya na tumamang sakit sa kanya is parang tetanus din. Kasi di ba yung nakita nyo sa video ko mga kabagaso, naninigas siya tapos yung panga niya naglalak.
Ngayon, ininjikan ko siya ng unang inject ko sa kanya is yung B-complex. Tapos nilagyan ko rin ng iron para sa buto niya. Tapos kayo, kanina, ininjikan ko siya ng D C M. Para yun yun sa nagpapadede tapos sa mga nahihirapang tumayong kambing. Ngayon, gagawin natin sa kanya, papakainin natin siya, tapos papainumin natin siya. Tapos mamaya, titignan natin kung kaya niya ng isuga. Pero sa tingin ko, medyo nahihilo pa siya at nahihirapan pa siya tatayo. Pero mga kabagaso, kumakain naman siya, kailangan lang siya subuan. Yan o, nahihirapan siyang ano. Huwag natin yung ipilitin. Ayan o, kumakain na siya mga kabagaso. Yung mga ilang araw, talagang hirap na hirap ako pakainin. Gusto niya mabuhay mga mga. Kaya kayo mga kabagaso, pag may mga kambing kayong na tetanus o na goat polio, huwag agad kayo mapanghinaan ng loob na hindi na mabubuhay, hindi niya na kaya. Ito mga kabagaso, nagpapatunay na kaya silang gamutin, na wag, wag kayo mawalan ng pag-asa na hindi na nila kayang mag-survive. Lalo na ang mahal ng kambing mga kabagaso. Nasa isip ko na rin yun mga kabagaso na ibenta na siya dahil alanganin na siyang mabuhay. Pero uh, inisip ko na, sabi ko na sayang naman kung kakatayin lang siya. Eh, matagal din natin tong inalagaan mga kabagaso. Yun, buti, buti na lang is nakarecover siya mga kabagaso. Kung mayroon kayong mga tanong mga kabagaso, comment lang kayo sa ating video. At kung may mga tatanong kayo tungkol sa kambing, pwede ko kayong sagutin. Message nyo lang ako. Yan no, lakas niya na kumain no. Dalawang araw siyang hindi nakakain mula nung nagkasakit siya, dalawang araw na hindi siya nakakain kasi hindi niya talaga kinakain. After three days, na-injectan ko na siya, sinusubu-subuan ko na siya. Ngayon, nakatayo naman na siya. Makikita nyo, ang payat niya no. Tsaka papakita ko sa inyo, injectan natin yung baby goats natin. Tara, papakita ko sa inyo. At yan mga kabagaso, ito yung mga baby goats natin. Yan yung triplex. Nagka-problema yung isang anak niya, mahina. Kaya namatay. Hindi natin nakayang ano yun alagaan. Ngayon sila natira is babae at lalaki. Ngayon, injectan natin sila ng iron cream. Ayan po yung iron.
Yan po yung pinagkukuhanan ko. Kung gusto niyo po mag-avail, ito lang po ang message nyo. Zoe and Zeo. Meron din po tayong electrolytes amino acid na B-complex. Ayan po. Injectan po natin sila ng ganito po yung ginagamit kong syringe sa kanila pag baby goats pa lang po, is yung maliit pa lang pong syringe. Yung ganyang karayom lang po. Maliit lang para hindi masyadong abot sa buto nila. Ito po is yung zero point five milliliters lang po to. Ngayon, injectan natin sila. Huwag po kayo matakot mag-inject ng mga baby goats kasi po kailangan po nila yan. Yung hindi po nila nakukuha sa nanay nila is suporta po to para sa paglaki nila. <laughs> Saktan siya. Ipitin nyo lang siya para hindi siya makagalaw. Tapos, massage nyo. Okay na. <laughs> Itong isa. Ganyan lang naman mga kabagaso. Tapos, tanggalin nyo yung bula-bula. Ipitin nyo. Kasi masakit sa kanila yun. Ayan mga kabagaso. zero point five. Tapos after mga one month siguro or three weeks, mag-inject naman tayo ulit ng ganito pa rin. zero point five ko ngayon. Sa next, sa susunod na buwan is one milliliter ang gagamitin natin. Hawakan nyo na mabuti para dito makapigla. Ganyan lang. Dandan lang pagtusok, tapos dandan lang din ang pagpiga. Tapos massage. Huwag kayo matakot na mag-inject kasi hindi naman sila mapipila yan. Basta huwag lang silang aabot sa buto ang pag-inject yung karayom. Kailangan pigaan nyo rin dito.
Kawawa, ah, sakit. Yan mga kabagaso. Ah, pinakita ko na sa inyo yung update ko dito sa ating kambing. Na si, ang pangalan niya pala mga kabagaso is si Cinco. Yung kambing natin na ina-inahin si Cinco. Ah, tig tignan niyo siya mga kabagaso. Nakita niyo, oh, naman. Kumakain na siya. May lakas na siya. Ganyan lang naman mga kabagaso, pag nag-aalaga tayo is, pagtiyagaan natin silang gamutin, huwag tayong magsawa sa kanila. Hanggat kaya pa nila yan mabubuhay, mabubuhay yan. At yun mga kabagaso, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo sa akin, sa aking pag-vlog. At sana wag po kayong magsawang manood sa ating video. At sana po may mga natututunan din po kayo sa akin. Uh, please pa-like, comment at share at pa-follow na rin po ng ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga sumusuporta. At pa-shoutout na rin po na sa kaibigan ko na vlogger po na taga dito din sa amin na si Master Makmak. At sana masuportahan mo rin ang aking vlog at sana makapag-collab tayo balang araw. Yan lang. Maraming maraming salamat. Paalam.